Biyernes, 17 minuto makalipas ang alas 10, gabi. Sa lawak ng mundong ito, minsan ba'y sumagi sa isip mo ang nakatago sa anino ng ibang tao? May nagsasaya o payapang ninanamnam ang katahimikan na nagpapahiwatig ng sigaw ng tulong. May pilit na tumatakas mula sa mga kadenang nilikha ng ingay ng kanyang isipan, palakas ng palakas hanggang ang sariling tinig ay hindi na marinig at sa kabilang panig, mayroong sumusuko na bunga ng kalagayang di alam ng magulang o kaibigan. At ang masakit pa doon, minsan sila pa nga ang nakakapag-ambag sa pait na kinakaharap. Mapakanluran o silangan, ganito ang dadatnan. Habang mag-isang bumabiyahe, samot-saring kalagayan ang natunghayan, kaya't bumalik ako sa aking sarili, bumalik sa sarili. Na isa ring lumalaban, ni ultimo pagbangon sa umaga ay nagmimistulang digmaan sa pagitan ng isipan at ng sarili. Nasa kamay ng lumbay, dayuhan sa sariling katawan dahil sa kabulaanan ng isipan. At sa pagtunghay sa masalimuot na kalagayan, mapapansin kung gaano kabaluktot ang pananaw at kakulangan sa kaalaman ng ating lipunan. Na habang may pilit na pinagtatagumpayan ang laban, sinasagip ang sariling buhay ay siya namang pinagsasawalang bahala lang ng karamihan. Kaliwa't kanang panghusga mula sa iba, pangmamaliit na mga problema, itinuturing na nagpapapansin lamang, ito ba'y kamangmangan o kamusmusan? Bigyang pansin ang refleksyon ng mga mata. Hawakan ang malalamig na kamay. Nakikitaan mo pa ba ito ng pag-asa? May gusto bang basaging katahimikan? Sabado, 12 minuto matapos ang alas 5, umaga. Maniwalang sa pagsikat muli ng araw ay kasabay ang bagong pag-asa para sa pagpapalawig ng agham ng psikolohiya, sa pagbasag ng katahimikan, sa pagbibigay ng panibagong direksyon, sa pagpapayaman ng kaalaman tungkol sa nakaligtaan, ang kaalaman at importansya ng mental na kalusugan. Kaya't kumapit at kapitan, lumaban at ipaglaban, o ikaw, kasama siya at ako, tayo. Akala ko'y sa sakit at problema tayo magtatapos, ngunit itong sakit at problema pala ang matatapos.